Yo, mga matik, magandang magandang gabi, mga matik. Dito, mga matik, nag-umpisa na sila magsaya. Aba, wala pa ang New Year, mga matik. Puro turot at mga bata nagpaputok, mga kamatik. Sigurado to mamaya, mga kamatik, dito palakasan dito ng sounds. Kaya ngayon, konti pa lang nagsa-sounds. Pero doon sa amin, mga kamatik, napakalakas ng mga sounds to, palakasan. Di uso na mga paputok, puro sounds ang pinakamalalakas sa amin. Ngayon, alas 7 na, mga kamatik, may pinuntahan ba tayo? Kaya ito, mga kamatik. Abalang-abala sila maghanda, mga kamatik, kaya konti lang yung tao dito. Yeah, mga kamatik, dito lang tayo dadaan kasi sa kabila, medyo marami-raming tao pa, mga kamatik. Dito, mga kamatik, nasa Tumana pala ako. Papunta na to ng amin bahay. Puro sounds dito, mga kamatik, palakasan. Karamihan dito, mga kamatik, mga boga na pinaputok ng mga bata. Kaya mga kamatik, binabati ko kayo na Happy New Year, mga kamatik, bagong buhay, bagong diskarte para umunlad, mga kamatik. Diskarte lang, bawal ang tamad-tamad at laging tulog, mga kamatik. Bagong buhay, bagong taon, bagong pag-asa, mga kamatik. Ang lalaki ng mga sounds dito, mga kamatik.
Iba, mga matik, yung nagpapaputok na. Ayan, mga ibang bata, nagtuturotot naman. Yan, mga matik, malapit na rin ako sa bahay. Dito, nagpapaputok na at nagsasounds na. Palakasan to, mga matik. Sa ngayon, si Duka Matik, hindi pa nagsasounds. Mamaya-maya. Videoke na lang tayo para mas maganda. Kahit walang handa, mga matik, ang importante ay kumpleto, mga kamatik, sa New Year. Kasama mo magulang mo, mga kapatid mo. Ayan, mga kamatik, yun ang importante. At lagi tumawag sa Diyos, mga kamatik.